Ang pagkubkob sa Lamitan o Lamitan Siege ay naganap noong June 2, 2001 nang pumasok ang mga miyembro ng grupong teroristang Islam na Abu Sayyaf sa lungsod ng Lamitan, isa sa dalawang pamayanang Kristiyano sa lalawigan ng Basilan sa Pilipinas na karamihan ay Muslim. Kinuha nila ang isang simbahan at isang ospital at hinostage ang pari, mga medical staff sa ospital at mga pasyente. Pinalibutan ng mga puwersa ng gobyerno ang mga Muslim extremist at pinipigilan ang kanilang pagtakas. Gayunpaman, nagawa ng grupong Abu Sayyaf na makawala sa kordon sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang mga hostage bilang mga human shield. Noong May 27, 2001, dinukot ng mga miyembro ng grupong Abu Sayyaf ang 20 hostage, kabilang ang tatlong US citizen mula sa Dos Palmas Resort sa Honda Bay, Palawan. Ang mga bihag ay dinala sa kabila ng dagat Sulu, pabalik sa teritoryo ng Abu Sayyaf sa Mindanao. Kinabukasan, nagdeklara ng all-out war ang nooy President Gloria Macapagal Arroyo laban sa ekstremistang grupo. Ang mga operasyong militar na nakatuon sa pagtugis sa Abu Sayyaf at pagbawi sa mga hostage ay pinaigting. Ito ang kwento ng katapangan at kabayanihan ni Captain Robin Guinolbay, isang Igorot na musang. Ang katapangan ni Captain Robin Guinolbay at mga kasamahang Scout Ranger sa labanan ay hindi makalimutan. Sa matinding labanan sa Lamitan, apat sa kanyang Rangers ang namatay at marami ang nasugatan. Personal na kinaladkad ni Guinolbay ang marami sa kanyang mga tauhan upang mailigtas at nilapatan ng lunas ang karamihan sa mga sugatan. Lahat ng apat niyang tauhan ay namatay sa kanyang balikat at tatlo sa kanila ay humiling sa kanya upang mamatay at ang huling ranger na natamaan sa ulo ay binuhat ni Captain Guinolbay. Subalit dahil sa matindi ang tama nito sa ulo ay nahulog ang utak nito sa lupa. Ngunit dinampot ni Captain Guinolbay at inilagay sa kanyang bulsa habang siya ay sumisigaw at nagbibigay ng mga tagubilin sa kanyang mga tauhan upang mapataas ang moral sa labanan. Hindi inuutosan ni Kapitan Guinolbay ang kanyang mga tauhan to hold the line. Sa halip ay inutos niya ang patuloy na pag-atake sa mga kalaban habang nakatayong mag-isa sa lugar ng labanan upang ipakita sa kanyang mga tauhan na hindi siya takot matamaan ng mga sniper at mortar ng kalaban.
Balikan natin ang battlefield noong June 2, 2001. Ipinadala ang pangkat ni Captain Robin Ginolbay sa Southcom sa Zamboanga City. Dahil natapos na ang test mission, ibinalik na ang mga radyo at iba pang kagamitan. Pagkatapos ay sinundo sila ng dalawang military truck. Subalit ipinagtataka ni Captain Ginolbay, imbis na makarating sila sa Southcom ay idiniretso sila sa dalampasigan. Kaya agad siyang nagtanong, subalit iyon daw ang utos. Sa kabila ng wala silang mga radyo na magagamit para sa pagtawag ng reinforcement kung sakaling magkaroon ng kalaban, ay nagbigay pa rin siya ng mga instruction sa mga tauhan na umabot ng 71. Isang hakbang na lamang at makarating na sila sa lupa sa pier ng Isabela. Ngunit ang barkong sinakyan nila ay muling umandar. Kahit hindi pa sila nakababa, sa kabila ng mga pagtataka ay hinayaan na lamang niya ito at nagpatuloy sa paglayag ang barko hanggang makarating sila sa bahagi ng Lamitan, Basilan, kung saan nakaabang ang mga 6x ng dalawang sundalo at isang CAFGU. Pinagkasya ang mga sundalo sa dalawang army truck. Siksikan sila sa loob ng 6x kung saan 35 ang laman ng bawat isa. Habang nasa daan ay napansin ni Ginolbay ang ilaw na sinasabing simbahan umano ayon sa driver. 50 metro na lamang bago nila marating ang simbahan nang biglang pinaulanan sila ng bala nang hindi pa nila natukoy na mga kalaban. Agad nawarak ang katawan ng CAFGU at tinamaan din ang driver na sundalo. At dahil siya ay nag-iisang opisyal, kailangan niyang maging matatag at ipadama ang pagiging pinuno. Pinalakas niya ang loob ng mga tauhan na napanghinaan na ng loob sapagkat marami sa kanila ay mga sugatan. Isa-isa niyang binuhat ang mga tauhan at dinala sa mga ligtas na lugar. Isang magiting na pinuno na handang ibuwis ang buhay para sa kaligtasan ng mga kasama. Nakatayo lamang siya habang nagpapakawala ng mga putok kasabay ng paglikas ng mga sugatan at pinayuhan ang mga kasama na iligtas ang kanilang buhay dahil imposible na ang kaligtasan sa kanila. Ngunit sumagot ang mga ito na sabay-sabay tayong mamatay, sir. Lalaban tayo. Hindi nagtagal ay narinig niya ang isa pang sugatan na sumisigaw. Agad niya tinungo upang iligtas kung saan sinalubong siya ng putok ng dalawang 50 caliber. Pinagpag lamang ng magiting na tenyente ang mga dumadaan na bala at agad hinila ang kasamahan. Subalit dahil sa tindi ng sugat nito sa ulo ay naiwan ang utak nito sa lupa.
Napansin ito ni Captain Ginulbay, dinampot at inilagay sa kanyang bulsa upang siguraduhin walang maiiwang bahagi ng katawan ng kanyang mga tauhan dahil kaugalian ng mga Igorot na hindi nang iiwan ng kasama sa labanan. Hanggang sa mga puntong iyon ay hindi pa rin nila batid kung saan ang lokasyon ng mga kalaban. Dahil sa kadiliman, pawang mga muzzle flash lamang ang nagsisilbing ilaw sa kanilang kalagayan. Patuloy pa rin dumidipinsa ang tropa para pigilan ang kalaban bago tuluyan silang maubos sa sitwasyong pinaghandaan ng kalaban. Hanggang inabot na ng alas 5 ng umaga, doon na nila naaninag na may detachment pala malapit sa kanilang lugar at nakita ang ibang tropa at ilang kapulisan. Isang magiting na maniobra ang ginawa ng dalawang pulis. Agad tinakbo ang kanilang posisyon kahit pinapaulanan ang mga ito ng mga bala hanggang sa sila ay malapitan at maaalalayan. Tinanong pa niya ang mga sundalo at pulis sa lugar kung sino ang kanilang kalaban at paanong naambush sila sa ganong sitwasyon. Ngunit walang makapagbigay ng malinaw na sagot. Kaya hinikayat na lamang niya ang mga CAFGU at ilang pulis na lumaban upang ipaghiganti ang mga kasamahan. Habang nakikipagbakbakan ay hindi mawari ni Captain Ginulbay ang nagaganap. Ang lugar ay isang bayan. Bakit nakababa ang ganoong kadaming kalaban? Ano ang pakay nila dito? Balak ba nilang sunugin ang bayan dahil sa mga alalahaning iyon na buo sa kanyang isip? Kailangan nilang pasukin ang lugar kahit anong mangyari. Kaya humiling siya ng APC na siyang magagamit upang banggain ang pader kung saan nagkakanlong ang mga kalaban. Sa unang pagtangka ni Ginulbay ay sinalubong agad sila ng mga putok. Agad tinamaan ang isang korporal na sumalo ng mahigit sa 20 mga bala ng Abu Sayyaf na agad nahulog, kaya kinuha na naman ni Captain Ginulbay at niretrieve. Kabisado ng mga kalaban ang lugar at tantyado ang bawat galaw ng tropa. Guray-guray na ang tangking pandigma at ilang attempt pa ang kanilang ginawa hanggang sa halos mauubusan na sila ng bala. May napansin ang mandirigmang Igorot na tila may gumagalaw sa di kalayuan. Isang staff nurse ng hospital ang naispatan ni Ginulbay na nagpupumilit makalabas sa pader. Kaya agad niyang tinakbo upang sakluluhan at idinala sa ligtas na lugar. Sa bawat attempt ng B-150 at APC ay pinapasabog ang mga gulong ng mga ito. Hanggang sa dumating ang ilang mga reinforcement, dito nakita ni Captain Ginulbay ang isang batang tenyente. Nahalata niyang medyo alanganin ito, kaya pinalakas niya ang loob ng batang tenyente na sila ang nagsisilbi sa bansa upang ipagtanggol ang kapayapaan. Dapat ay handa ka sa anumang kahihinatnan sa napili mong propesyon.
Lumakas ang loob ng batang tenyente at sumakay sa kanyang tangke. At ito ay si Second Lieutenant Jen Kenneth Bolong ay lakas loob na pinasulong ang tangke. Subalit sinalubong ito ng mga putok ng kalaban gamit ang 9RR. Napuruhan ang batang tenyente na agad na nasawi. Sa apat na bisis na nagtangkang sumugod si Guinolbay, apat na bisis din siya naubusan ng volunteer. Subalit lalong tumatapang ang mga ranger habang nasasaksihan nila ang mga maraming nasusugatan at nalalagasan na sila ng mga tropa. Wala kang makikita ni isa na natatakot. Lahat gustong sumubok na lusubin ang kuta ng kaaway na sa bawat abante ng mga armored vehicles ay sumasabog ang gulong. Kasabay nito ang pagpuntirya ng mga sniper ng kalaban na nasa bubungan. Subalit kailangan nilang i-clear ang kanang bahagi. Si Master Sergeant Ramel Binoya, isa sa mga Scout Ranger, ay kitang-kita niya ang katapangan ng Kapitan Guinolbay nakatayo habang nagbibigay ng instruksyon sa kabila ng volume fire ng kalaban. Sa gitna ng kadiliman ng gabi ay inokupa nila Sergeant Binoya ang likurang bahagi. Baka sila ay mabulaga habang nakafocus sa mga kalaban sa simbahan. Naubos na ang mga baong damit ng kapitan na ginamit niyang tourniquet sa mga sugatang tauhan. Pinasok ng Abu Sayyaf ang Lamitan Basilan kasama ang kanilang mga bihag. Sinakop nila ang Dr. Jose Torres Memorial Hospital at ang St. Peter's Church Compound. Ang pinuno ng Abu Sayyaf na si Abu Sulaiman ay nagbabala na ang kanyang unit ay isang suicide squad at may hawak silang 200 hostage. Gayunpaman, pinabulaanan ng mga pwersa ng gobyerno ang palabas ng kalaban at sinabi na ang mga ekstremista ay mayroon lamang 20 bihag sa ilalim ng kanilang kontrol. Hiniling ni Sulaiman na itigil ng militar ang kanilang mga operasyon sa pagtugis. Kung hindi, nagbanta siya na papatayin ang mga hostage. Pinalibutan ng mga pwersa ng gobyerno ang ospital at simbahan at nananawagan sa Abu Sayyaf na sumuko. Upang maiwasan ang mga sundalo, nag-deploy ang mga ekstremista ng mga sniper sa mga rooftop. Sinabi ng mga saksi na ang mga sundalo ay gumamit ng helicopter, machine gun at rockets sa labanan. Subalit malabong mangyari ang paggamit ng helicopter sapagkat nanganganib ang buhay ng mga hostage sa mismong compound. Habang tumatagal ang labanan, apat na bihag ang nakatakas sa kamay ng ekstremista. Ngunit pagsapit muli ng dilim ay nagawang makatakas ng mga Abu Sayyaf sa compound. Dala ang natitirang 11 sa orihinal na 20 bihag mula sa Dos Palmas at karagdagang 5 bihag mula sa ospital, kabilang ang nurse na si Edelbo Rayap.
Limang iba pang mga bihag ang nagawang makatakas sa panahon ng kalituhan ng pag-withdraw sa gabi. Habang walang tigil na nagpapaputok ang mga Abu Sayyaf sa kanilang pagtakas ng malalakas na putok ng baril at ginamit ang mga bata at hostage bilang mga human shield. Pagkatapos ng insidenteng ito, ang Lamitan Shades ay naging kontrobersyal at sinabi na ang grupo ni Captain Ginolbay ay ginamit lamang daw bilang pain. Ikaw, maniniwala ka ba dito? Ano man ang iniisip mo, sabik akong madinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.